So hello mga guys, so magandang umaga sa ating lahat. So may tanggap tayo ngayon mga guys na isang electricfan. Electricfan po ito mga guys, ang tatak na ay Camel. So ang problema ito mga guys, sabi ng may-ari umandar daw to kaso mahina. So testing natin ito mga guys. Ayan siya mga guys, oh. Nagalaw siya pero mahina ang andar niya mga guys. Ayan oh. Ayan mga guys, oh. Umikot siya, mahina mga guys. So ang problema nito mga guys, bushing o di kaya capacitor. So bubuksan natin ito para malaman din ito mga guys. Ayan, binuksan ko na itong likuran nito mga guys. So, ayan na. So ito na siya mga guys, yung bukas na. So ganun nito siya mga guys. Ayan, malambot naman siya, kaso lang ayan mga guys, oh. Napansin niyo mga guys, maluwag, oh. Oh. Umuuga na siya mga guys. So papalitan natin ito ng bushing shafting. Ito mga guys ha. Pati ito mga guys, oh, sira na rin ito mga guys. Oh, yan oh. Oh, ang laki na ng butas yan oh. So papalitan natin ito, maghahanap tayo ng ganito mga guys. <clears throat> So ito siya oh. Yan ang problema ito mga guys. Oh, yan oh. Umuga yan oh. Oh, umuuga siya mga guys. So yung abante atras, natural lang yan gumagalaw kasi allowance yan ng ating electricfan, may allowance. Pero pag itaas baba mo siya, umuuga. Sira ang bushing shafting na mga guys. So papalit muna ako mga guys, babalik na lang ako. So ito na siya mga guys, ito yung papalitan natin ito mga guys, oh. Ayun oh. Malalim na siya mga guys, ayun oh, napapansin niyo mga guys. Malalim na siya. So papalitan natin yung shafting, ito tawag na shafting mga guys. So magpapalit ulit tayo ng bushing. Ito guys, panoorin niyo yan oh. <clears throat> Ito yung pinaka-bushing na mga guys. Ito may bushing to sa ilalim. Ayan. Ayan siya. So sisikwatin natin ito mga guys para matanggal natin ang bushing. Ayan siya mga guys. So ito yung bushing na papalitan natin mga guys. Ayan, maluwag na yan siya. Ayan mga guys, oh. Oh, maluwag siya mga guys. Kaya siya mahina umikot kasi kumakapit siya sa bushing. So papalitan natin to ng shafting. Ito sa shafting, palit natin, saka itong bushing. So bago papalit natin mga guys, mga bago mga guys. So ito yung bago natin pyesa mga guys. Ayan. Ito yung bushing ito na bago. Ito yung shafting natin. Ayan, bago yan mga guys. So ayan oh. Bago yan. Tapos ito yung bushing, yan, bago din yan mga guys. Ayan oh. So yan ipapalit natin dito mga guys para bago lahat. Ayan. Ayan mga guys. So ito na mga guys, napalitan na natin. Ayan siya mga guys, bago na siya mga guys. Ayan o. Napalitan na. So ikakabit natin mga guys. Ayan. Ayan na siya. So ayan na siya mga guys. So ngayon ititesting muna natin kung mahina pa ba siya. Kung mahina pa siya umikot mga guys, ibig sabihin sira ang capacitor. Ayan na siya mga guys, oh. So malakas siya sa umikot mga guys.
So ibig sabihin mga guys, bushing lang ang sira niya. Bushing lang ang sira niya mga guys, kaya siya mahina umikot. So ngayon itutornilyo muna natin mga guys para i-repair natin yung switch. Kumpletuhin muna natin ang tornilyo. So lagyan natin ng langis muna dito mga guys. Tignan natin kung obra na hindi tayo magpapalit ng switch. Ayan po.
Kaya ang diferensya nung ampli ko kuya, pag biglang hihina, pag tinuktok mong gano'n, <laughs> grounded.
Ayan na siya mga guys. Oh. Ayan na. Ito na siya mga guys. So pinalitan natin ng switch kasi hindi na kaya repairin tong switch mga guys. Nilinis ko na, talagang kinakalawang na. So okay na siya, pinalitan natin ng switch. Ayan mga guys. Oh. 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 Ayan, napipindot na siya mga guys. Ayan. Green, green. Oh, dito. So okay na siya mga guys. So hanggang sa susunod po mga guys. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat po. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like. Pakipindot lang din po ang bell button para parati kayo updated sa aking video mga guys. Maraming maraming salamat. God bless you sa